Meron pa kaming nabalitaan na yung isa ay lumipad kagabi papuntang LA. Yung Chief of Staff ng ating Vice President, si Attorney Zuleika Lopez.
Yung paglipad ba ni Attorney Lopez, ano ba 'yon? Sign of guilt ba 'yon o baka naman nagkataon lang kasi hindi naman siya talaga pinagbabawalan na magbiyahe, no? Ano po bang basa niyo rin sa pag-alis na 'yon?
Eh, wala pa po tayong, hindi pa po nating masabi. Pero siyempre, alam po ninyo, itong hindi nila pagsipot dito plus yung paglipad, eh medyo makikita po natin na medyo kaduda-duda yung kanyang paglipad at pag-alis.
Si Vice President Sara Duterte po ba, was she invited again o hindi na po?
Actually, hindi na namin siya in-invite. But of course, at any time naman, she can always attend the committee hearing kung gusto po niyang linawin. Provided na magte-take siya ng oath, ah.
Ayaw nga niya nung una eh. Okay. <laughs> Pero ito, ano bang dahilan? Kasi sumulat ng mahaba, di ba? Yung Office of the Vice President kung bakit hindi nila susundin yung imbitasyon o tinatanggap yung imbitasyon. Ano po ba yung paliwanag niya sa inyo?
Well, marami silang sinasabi eh, like sub judice, nire-raise nila yung issue ng sub judice. Ito ang issue ng sub judice, sinasabi nila eh dahil nga may pending, ang sub judice kasi, kailangan number one, meron kang pending case at pag nagbabawalan ka ng korte na magsalita o magbigay ng komento tungkol po dito. But dito naman po sa atin na sa House Committee, dito nga po sa lalong-lalo na kung it's in aid of legislation, eh regardless po whether may pending o wala kang pending case, whether sa judicial, quasi-judicial, administrative, eh under our rules, eh ina-allow kami na ipagpatuloy ang pagdinig dahil nga sa kagaya nga ng binanggit ko kanina, ang primary purpose nito is in aid of legislation.
Pang ilang hearing na po ba yung hindi sinisipot nitong mga taga-Office of the Vice President?
Ay naku, simula umpisa pa po, hindi na po sila sumisipot. So nakakaapat na hearing na po tayo. So apat na hearing na rin po na hindi po sila sumisipot.
Okay. Anong balak nyo sa kanila? Kasi ordinarily, di ba, meron kayong ginagawang action dyan. Anong balak nyo rito sa mga hindi sumisipot na taga-Office of the Vice President?
Well, dapat po talaga kasi yung huli po na in-issue po natin, nag-issue na po tayo ng subpoena ad testificandum. Supposedly dapat isa-cite na sila for contempt. Pero sinasabi nga po nila dun sa kanilang sulat na dapat i-observe yung 3-day notice. Unfortunately kasi, nung yung notice po nakarating po sa kanila was only yesterday dahil na-reset po natin yung ating committee hearing. Supposedly po nung October, I think 27 or 28, Dapat yung scheduled hearing, but dahil nga po biglang nagkaroon ng bagyo, so nailipat po natin. Nung siniserve naman po nung November 2 ng staff po ng ating committee yung subpoena, eh, ayaw pong tanggapin sa DepEd dahil ang sinasabi po doon ay hindi na po sila mga empleyado doon. So kaya po we have no way of reaching them except only yesterday na through email, but unfortunately po, eh, ayaw po nilang tanggapin. At isa nga po to sa mga nire-raise nila. So kaya nga po kanina sinabi ni Kong Paduano na for purposes, para wala naman, huwag na lang nating pahabain yung issue, bibigyan natin sila ng isa pang opportunity para ma-serve yung subpoena.
Okay. Pero sa tapatang usapan lang, no? Especially I was recalling the actuation of the Vice President the first time that she appeared in your committee, kung saan ayaw niyang mag-take ng oath, and then she was very technical. Tapos sa budget hearing, di ba, kine-question din niya yung mismong rules ng Appropriations Committee. Dito sa actuations nitong mga iniimbitahan niyo from the Office of the Vice President, tama ba OVP yan or DepEd? OVP?
OVP tsaka DepEd.
O, OVP and DepEd. Pareho sila hindi sumisipot, tama po ba?
Tama po.
Okay. Dito pa sa kanilang galawan, mukha bang ano yan? Mukha bang, do you get the sense as the chair of the committee na mukhang dinidribble kayo at saka tinetechnical?
Well, hindi lang dinidribble. Ang mga sentimiento po ng ating mga kasama ay nababastos ang ating committee. In fact, kanina naglalabas ng sama ng loob ang ilan sa ating mga kasama na kongresista. Pero siyempre tayo naman, eh, for purposes of due process and transparency, we will always give them the opportunity and the chance na sagutin itong mga issue. Dahil at the end of the day, para po sa akin, ito yung talagang best time. Kung sinasabi po nila na wala silang kasalanan, eh, ito yung pagkakataon para maipaliwanag sa taong bayan na talagang nagamit po nila ang pondo nila sa ayos.
Kung sakaling hindi na naman po sila sumipot sa susunod na pagdinig, anong gagawin sa kanila?
Well, ako sa akin pong personal na paniniwala, dapat po ma-cite na po sila for contempt.
So pag cinite for contempt, ano yung mangyayari? Mag-i-issue ng arrest warrant?
Tama po kayo. Pwede na po sila ipadampot at makukulong po sila sa House of Representatives.
Okay. O sige. Puntahan naman natin yung mga bagay na dapat sinasagot, no? Kasi maraming lumabas na naman sa pagdinig kanina na sa aking pagtingin bilang observer kanina, tanggalin natin elemento ng politika, napaka-legit ng mga issues na dapat sinasagot. Pero unfortunately, wala yung mga dapat sumagot, hindi po ba? 'Di ba yung mga dapat tinatanong nyo, hindi naman, wala doon eh. So, <laughs> kawawa nga dyan sumasagot yung COA eh. <laughs> Hindi ba?
Bugbog po yung COA from day one.
Okay. Puntahan natin ito, acknowledgement receipts, no? To me kasi napakalaking issue nito and I think obvious to sa kahit kaninong ordinary observer, no? Meron kaninang pinalabas, no? Meron presentation si Congressman Rodge Gutierrez, 158 acknowledgement receipts. Okay? Paki-explain nga po ito. Ano ba yung issue rito? At bakit merong suspetsa na baka bogus yung mga resibo na ito?
Well, unang-una, alam naman po natin na ang OVP nakatanggap po ng confidential fund noong December 2022. At sila po ay natigil po ang confidential fund nila until third quarter of 2023. Pero nagtataka po kami na meron pong mga acknowledgement receipt na halimbawa po sa 2022, naka-dated po, I think November 2022. Eh, at that time, wala pa naman po silang confidential fund. So paano meron silang acknowledgement receipt na dated November 2022? At marami rin pong mga nakita na acknowledgement receipt dated December 2023. Eh nung last quarter po ng 2023, eh wala na po silang confidential fund. So, ang theory po namin o theory po kanina ni Congressman Rodge Gutierrez, eh ito po kasi nung nakatanggap sila ng AOM, nataranta sila at gumawa po sila ng mga acknowledgement receipt o tinatawag nga po natin mga bogus receipt para to justify yung spending po nila. Alam po nila, sinasagot po nila kasi meron lang pong clerical error. Pero para magkaroon ka po ng clerical error na more than 100 o 150 plus, eh parang hindi na po clerical error yun.
Dito sa mga hindi familiar sa mga audit terms, no, ano po ba ibig sabihin ng AOM?
Audit Observation Memo. Ito po yung pag sinumite mo na sa COA, yung mga kung paano mo ginastos, eh dito maglalagay ng komento yung COA na mukhang may mali sa paggamit nito or kulang kayo ng ebidensya o yung mga resibo na dapat eh kung paano niyo ito nagamit. So doon po makikita kung ano po yung mga problema.